Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Okay, to this video guys, ita-challenge ko naman ang aking sarili. Pero may kaakibat itong uh, papremyo. For example, uh, hindi ko magawa ang challenge. Ayan, meron kayong premyo sa akin na GCash. So noong unang panahon, ang papremyo ko noon ay tig isang daang GCash, no? Kasi hindi naman tayo mayaman. Pero ngayon, gawin kong three hundred, no? Bawat isa sa kapag ang challenge ko ay hindi ko magawa. Ganito lang guys ang gawin nyo ha. Ayan, sundan nyo ako para magka-GCash kayo. three hundred pesos ito ha. Okay. Di ba may petsa ng birthday mo? Ikaw, ikaw ang nanonood ngayon. Tama, ikaw. Ano ang petsa ng birthday mo? Yun, i-multiply mo lang ng i-multiply mo lang ng three. Okay? Tapos, ng multiplication, may sagot na, i-add mo. I-add mo ng thirty. Okay. Sundan nyo ko ha. Ayan. Uh, hindi ko alam yung birthday nyo. Tandaan nyo yan. Pagkatapos ng addition guys, ayan, i-divide mo ng three. Okay? Tapos na na-divide ng three. Ayan. Ah, pagkatapos, siyempre, may sagot na kayo sa division, di ba? Dinivide yung three. Ngayon, yung petsa ng birthday mo, i-minus mo doon sa sagot ng division. Yan na ngayon ang challenge ko kung ilan ang natitirang numero. Di ba? Okay. Focus ako. I-concentrate ko sarili ko para hindi kayo magka-GCash. Kasi pag nagkamali ako guys, pag nagkamali ako, meron kayong GCash sa akin, three hundred bawat isa. Ha? Pag nagkamali ako. Pero kung tama naman ako guys, may konting hiling lang ako sa inyo guys. Ah, sana i-share niyo ang video na to. Ah, like. Ang hindi pa napag- nakapag-subscribe, paki-follow, paki-subscribe. Okay guys, yan lang hiling ko. Pero pag uh, halimbawa mali ako, wag, wag na kayong mag-comment, no? Ah, uh, no, mag-comment pala, pala kayo, pero yung number ng GCash nyo kasi papadala ko yung tig tatlong daan bawat isa. Okay? Ang sagot ay sampu, ten. Kung nagkamali man ako guys, ayan, darating na darating talaga sa inyo ang GCash na pinapromise ko sa inyo. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye.